Parang may crocodile ah. Ikutin natin tong spot na to guys. Maliit lang na spot ito eh. Maliit lang na spot ito guys. Kaya madali natin maikot kasi paikot lang to. Mm. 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 G T guys. G T. Puta, umuusok yung line ko. Umuusok yung line. Ah, putol. Huh. Umuusok yung line ko guys. Grabe. Ang laking G T nun. So balikan na lang natin mamayang hapon guys. <laughs> Ganun talaga kapag hindi basta-basta maghunt ng malalaki. Medyo hindi mo masabing laging landed yan dahil malakas din talaga yan. Sasabit niya pa yan sa bato, hanap na yan siya ng masiksikan. <laughs> So hanggang dito na lang guys. Kita-kits mamayang hapon. So maghunting tayo ng mamsa mga master. Ay, ito yung magiging spot natin, no? Yan, medyo maaga pa tayo. Kasama natin si Master Kijing, magpa-popping din siya. Micro popping lang kami ngayon guys. So try tayo mag-popping. So naggamit na ako ng medyo malakas-lakas na setup guys. Para kung sakaling kagatan tayo, laban agad. Huwag na natin patagalin to guys. Hagis tayo. Yun na! Laki! Ito na guys! G T ito! Ito na! Woo!
Grabing lakas pa eh.
Grabing sabog niya doon, oh. May bato kami dito eh.
May pa pumasok sa bato. Putol talaga. Ganun porma.
Tangina, diving ko talaga.
Wala, hindi talaga kakayanin kasi pumasok sa bato eh. May pakanal kasi guys, oh, ayan oh. Yan, may mababaw dyan siya, dumaan. Bumalik siya, lumapit. Umaga na ulit guys. So, day three. Day three na na paghahunting natin ng Giant Trevally. So, sana makadali na tayo guys. Grabe yung mga huli kong, mga pakagat ko kahapon. Puro, ano, puro donate. So, sana makaland na tayo ngayon. Medyo minamalas tayo guys dahil lagi na lang donate. Light popping lang para hindi tayo masyadong mahirapan magland ng isda. Dahil mahirap magland ng isda dito guys. Yung spot natin mabato. Ito gamitin natin micro popper lang. Gamit ko yung Shadrack tsaka Banford. Tamang drag lang, tamang drag lang guys. Yan. Yun, goods na ito guys. Whew. Sana swertein tayo ngayong araw. Mm, mm. Fish on. Fish on guys. Fish on. Ah. Bluefin trevally. Bluefin trevally. Ah. Whew. Ayos guys. Hindi kalakihan.
So kita-kits tayo ulit bukas ng umaga guys. Hanggang um tuwing umaga lang tayo magpa-popping guys. So yung ibang klaseng bluefin to guys, so, tingnan nyo, bilog yung katawan, kala mo tulingan. Mabilog yung katawan niya guys. So isa lang talaga na ilan natin ngayong umaga. Ito na, ulit. Ang taba ba nito guys? Oh? Buntis siguro to. Kala mo siya tulingan? Hmm? Kala mo tulingan yung katawan? So kita-kits ulit bukas guys. Tuwing umaga lang hanggang alas eight, hanggang eight A M lang. Maaga pa yan, no? So hanggang tuwing umaga lang tayo magpopping guys, para active talaga yung G T. Pag ganito talagang tutubuhan na tayo ng kulani bago tayo makahuli. So bukas ulit guys. <laughs> So guys, pang-apat na umaga na natin naghahanap ng G T guys. Pang-apat na umaga na to guys. So ibang spot naman. Try natin kung makakahuli na ba tayo. So yung una, unang araw natin, ah, unang umaga. Kasi tuwing umaga lang ako naghahunt guys. Mga paglabas ng araw, stop na tayo. So ganun pa rin guys yung gamit natin kagaya kahapon. Yung ating light setup. Light lang para hindi tayo mahirapan. Shoutout pala kay Kuya Toto Molina, kay Jerome ng Bloomfield. <laughs> Try tayo guys. Ayan ang spot natin, bato, mataas na bato na naman. Puro bato yan guys. Oh. May current guys ah. Perfect time ito. Perfect time. May current. Parang lalabas na yung araw. Mm. Fish on! Fish on! Ah! Fish on guys! Ah. What? Jump fish!
Uh. Whew. Pang day four, job fish. <laughs> Ah. You! <laughs> Beautiful job fish. Ayos guys, pang-apat na umaga na natin naghahunt niyan. You! <laughs> Ayos! Uy. Kinain guys. Sumayad lang dito sa kinain. <laughs> Sumayad lang guys sa kinain. Matindi ito ah. Baka talaga SpongeBob. Eh baka talaga SpongeBob. <laughs> So labas na yung araw guys. Labas na yung araw. So kita-kits na naman. Bukas ulit. Whew. Aabutan yata tayo ng one week bago tayo makapagland ng G T. So hindi tayo susuko guys. Mainit na lang. Mainit lang talaga kaya suko ako sa init. Pero pag ganitong oras na kasi, tago na yung mga G T. Yung mga malalaking isda nakatago na, kaya okay na yan guys. Ang mahalaga, ang mahalaga may na-hook up naman tayo ngayon. Ayan siya. Malaki rin guys. Malaki rin job fish yan. So yan lang ang kinaya natin guys.
<laughs> Sampa sa ibabaw yung bangkay. Pumampas yung malakas na alon guys. Dito tayo. Susubukan natin ngayong hapon guys. Subukan natin yung swerte natin ngayong hapon. Dito lang tayo sa ano, sa harap lang ng sabang. Tinatawag namin na lutang na bato. Ayan. Oh. Oh. Hmm. Sayang guys. Sayang. Hmm. Huli. Hala. Hmm. Huli. Talsik. <laughs> Tatlong strike guys. Eh, hindi man lang na hook set. Hindi natin na hook set. Mm. Yun na, hook set. Hook set. Hook set. Ah, hook set na ito. Na hook set siya guys. Ay, putar. Natanggal. Woo! <laughs> Natanggal guys. Dati tinintay ko na lang yung alon. Dapat tinintay ko na lang yung alon eh. Mm, huli. Huli ulit. Ang dami naman ditong needlefish. Ang dami namang needlefish dito. <laughs> Maliit ang nahuli guys. Maliit ang nahuli. Uh, talsik. Maliit ang nahuli. Yung isa sana malaki-laki yun. Pero kung, kung tribale yun guys, ginalingan ko talaga yun. <laughs> Malo kasi. Ah, tiwala ako sa patama ng huko. Yun pala, hindi rin maganda masyado. Kain sila dito ah.
Hmm. Yun ang, yun ang G T guys. Yung mga ganong kain, yun ang G T. Yun ang G T. Yun ang G T. Yung mga ganong kain. Hmm. Huli. Huli guys. Uh. Ito ay tribali. Hindi tumatalon eh. Tribali ito. Isasabay natin to sa alon. Ah. Ay hindi siya tribali. Uy, wag ka dyan. Wag ka dyan. Ah, jump piece again. Jump piece again. Ano, putang ina nabali. Jump piece again. Whew. Yun lang guys. Nabali yung ano natin. Na-deadlift ko kasi guys. Jump piece. Sayang. Hindi na tayo makakapagkas dito guys. Kay nabali yung tip natin. Kapal pala nito. Whew. Ganon din sa kahuli natin kaninang umaga guys. Oh. Ganon din sa kahuli natin kaninang umaga. <laughs> Ito ang problema ko ngayon. Wala akong dalang extra tip. <laughs> Pangalawang jump fish. Ang bumali ng rod. Human error guys. Hindi ko alam kung pagbuhol niya, pagdaan niya dito sa kwan. Pagdaan sa dugtungan or na-deadlift ko talaga kasi excited na ako iangat eh. <laughs> Okay lang yan guys. Anim yung tip ko yan sa bahay.
<coughs> So nakapaghagis-hagis pa rin ako guys. Nagawaan pa rin natin ng paraan. Ayan o. Tinali ko lang yan dyan guys. Yan. <laughs> So hindi na talaga tayo nakadagdag guys. So hanggang dito na lang guys. Apat na araw ang ginugol natin para mag-hunt ng malalaking isda. So bukas mag ultralight fishing naman tayo, or susunod na araw mag ultralight fishing naman tayo guys, dahil liwanag na kasi, medyo mahirap na pakainin yung mga isda. So ultralight fishing naman tayo susunod na araw. <laughs> Ayan, dali natin guys. Oh. Isa pa yun guys. Meron pang isa. Needle fish. <laughs> So meron pa tayong jump fish doon sa bahay isa. <laughs> Tsaka yung isang bluefin trevally nandun pa rin guys. Naka-freezer lang. So may ulam na tayo guys. So kita-kits na lang next episode. Ano naman tayo, ultralight fishing naman. <laughs> Hanggang dito lang guys. Babush!